Yan, iwan muna natin yung motor guys. Good morning, good morning. Iwan muna natin dahil wala pa tayong budget ngayon pambiling gulong. Uh, stay muna siya dito.
Hi, good morning, good morning guys. Ito ay lalakad-lakad na tayo ngayon dahil di natin magamit si Clicky dahil daming papalitan, daming sira. Kailangan natin ng budgeting. Kaya ngayon, titiis-tiis muna tayo na maglakad-lakad muna. Pupunta tayo ngayon ng market market. Naglalakad. Ha, so sa haba ng tagal ng panahon, ngayon lang tayo ulit na makakalakad ng ganito. Hindi natin gamit yung motor. Nakakapanibago nga lang talaga. Pero okay na rin to, exercise din sa umaga. Medyo matagal-tagalan natin yung magagamit yung motor natin. Dahil nangangailangan pa talaga ng medyo mabigat-bigat na budget. Ngayon dito tayo ngayon sa market market. Pupunta tayong market market, then may gagawin tayo doon, magre-replace tayo ng parts. Then sa mga ng troubleshooting.